Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging sunod-sunuran sa'yo sa pamamagitan lamang ng underwear mo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon siya ay maging sunod-sunuran sa'yo, malapit o malayo man kayo sa isa't isa. At gawin ito na buo ang tiwala nyo. At dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo lang ang panty mo, yung hindi pa nalabhan, at gawin mo lamang ito. Kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target ng pitong beses. At pagkatapos ay pwede mong tupiin ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido ng tatlong tupi. At ilagay mo lamang ito sa mismong panty mo na hindi mo nalabhan. Ilagay mo lamang ito at balutin mo lamang itong papel sa underwear mo. At pagkatapos ay hawakan mo muna saglit ang underwear mo. Mag-focus ka, mag-concentrate at banggitin mo lamang itong spell. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin palagi, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Banggitin mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay itago mo na itong underwear mo sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo naman itong ilagay sa ilalim ng unan mo at pwede mo rin ito ilagay sa higaan mo. At pwedeng hindi mo na ito bulungan araw-araw. Basta itago mo lang ito na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong siya ay maging sunod-sunuran sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.